Shout out mga guys, narito na naman tayo kay Ate Merly at kukunin natin ang mga ID ng mga bata, mga kabindors. Good morning, Ate Merly. Nasaan si Chris? Si Chris. Nandyan. Kasi kukunin ko na yung ano, mga ID nila. Natagpuan ba kagabi? Hinanap nyo? Ha? Hinanap nyo? Mga ID ng mga bata mo, mga anak mo. Nandyan na. Pag oo, tango ka. Diba? Para naiintindihan ng nanonood. Pag hindi, iiling ka. Pag hindi, pag wala, pag ano, ayun na pa. Oh, Chris, halika dito.
Kuya.
Kumusta yung ano?
Yung kay Angelo lang po nandito. Yung ID niya. Yung kay Melly po ano, dun ko na lang kukunin po sa baba. Hanapin ko na lang po yung ID niya ng Mountain Heights. Yung kay Angelo na lang po yung kukunin sa pangarap.
Hindi, kung hindi pa nyo nakukuha yan, lahat yan nandoon.
Eh, kasi po, nag-aral na po dyan si Melly eh, sa Mountain Heights eh. Ibig sabihin po nun, nandun na po yun.
Ah, nakuha na noon.
Opo. Yung kay Angelo na lang po talaga. Yung ID niya lang yung nandito.
Yung sa iyo,
Yung sa akin, dun ko na lang din po siguro kukunin.
sa Mountain Heights.
Oo, mamaya po. O kay Angelo na lang po muna yung kukunin sa pangarap. Kasi siya po lang hindi pa lumilipat eh.
Ah, sige, sige. Ah, pero kayo,
Nakalipat na po kami, di ba?
dala-dala nyo yung mga number ninyo. Yung mga, ano to? Form 137 na number.
Opo.
Sigurado ka?
Opo, kasi nakapag-grade 7 na po siya dyan sa baba eh. Tapos nung grade 8 po, saka siya natigil eh.
Kasi kailangan natin yun talaga para makuha natin yung mga ano nyo.
Opo.
Kasi sayang yung ano natin, yung mga nauna nating mga pagod para hindi maging ano, maging sayang ba.
Opo.
Ah, sige, ibigay mo sa akin yung kay Angelo na lang ano.
Opo.
Tapos yung ano dyan, halakarin mo na rin.
Opo.
Ano, kumusta Ate Merly? Nagkape?
Kaya,
Ay, di ka pala pwede sa kape.
ngayon pa lang po magtitimpla.
Eh, yan nga, ang sinasabi ko sa'yo, pag, kasi di ka man nakakasalita, walang boses yung salita mo. Pag ikaw ay tinanong kita na kung okay, Ano ka, okay ka, tatango ka. No? Para naintindihan ng mga ano. Pag hindi naman, iiling ka. At saka pag yan, tulad to, tinanong kita, mga tulad mga taon. Kaya magsasign ka ng daliri mo kung ilang taon, tulad may mga taon na tinatanong ko sa'yo, magsasign ka ng ano, ng daliri mo kung ilang taon. Tulad ito, sabihin ko sa'yo, tanungin kita na ilang taon ka na nakatira dito sa Maynila, magsasign ka ng daliri mo para naintindihan ng ano, ng nanonood. Diba? Okay ba yun, Ate Merly? Okay ba yun? Ayan, sige. Butit maaga kang ano, nag-exercise, yan ang tama na ginagawa mo. Ngayon naman, kasi kukunin ko itong ano, yung ano ni Angelo doon sa school, yung kanyang form 137, kinakailangan ko ang inyong authorization. Kailangan magsulat ka. Magsulat ka ng authorization na katunayan na authorization sa akin na kukunin ko yung form 137 ni Angelo, ano, para katunayan doon sa principal na may authorize ako na kukuhain ko. Kaya magsusulat ka, kukunin mo ngayon ang ibinigay ko sa yung, ewan ko kung may papel si ano, kailangan hindi notebook, may papel si Chris na susulatan na mag-authorize ka sa akin na kukunin ko ano, kasi para wala tayong sablay doon sa paglakad ko. Kasi pag sasablay tayo, sayang yung pagod ko ba? Para hindi tayo sasablay, yan ang gagawin natin, Ate Merly, ano? Ah, sige, magsulat ka mamaya. Hingi tayo ng papel kay Chris. Parang may kape dito, Ate Merly. Ito, oh, kape. Sa'yo yata to. Ha? Sa'yo to? Ah, hindi sa'yo. Akala ko ikaw ang nagtitimpla nito. Bawal sa'yo ang kape. Mm.
Di mas maigi na mayroon ka ng ano, yung ano ba ng tubig, yung may mainit ka na na tubig kaysa magpapainit ka pa. Napakabait ng sponsor natin na nagbigay sa'yo ng thermos, ano. Ngayon mo lang pinainit yan? Ngayong umaga lang pinainit? Yung laman yan? Ngayon lang? Kahapon? Ah, kagabi. Okay naman siya, hindi naman siya madali lumamig. Hawak nga. Oo nga, mainit na mainit. Ayos yung thermos mo, hindi palpak na thermos. Kagabi pa pala yan na pinainit mo. Nakakuha tayo ng magandang thermos, yung hindi madali lumamig. Meron mga thermos na ang dali lumamig. Mga ilang oras lang, lalamig na. Yung ano yon, yung mga palpak na thermos. Ayan mga kabindors, ay gumawa si Ate Merly ng authorization para sa pagkuha natin ng ano ni Angelo. Form 137. Kasi hindi man siya mga kabindors makalakad, ako na lang ang pupunta doon. Saka si Chris naman, kasi ang pagkakasabi ni Chris ay diyan nakukuhain niya ang kanila din ni Miliboy sa Mountain Heights. Kasi baka nakuha na daw yun noon kasi nakapag-transfer na. Ayan, okay na Ate Merly. Okay na. Sige, maganda yan at may authorization ako.
Ah, Chris, ano? Ah, sige, para makuha mo na kaagad yun. Bibigyan kita ng pamasahe mo ba? Na, para makuha mo ang ano, yung sayo at saka kay Miliboy. Ako naman ang lalakarin ko yung kay ano, Angelo. Bigyan kita ng pamasahe mo para meron kang pangmerienda or pamasahe mo doon. Ito ba yung ano, pamasahe mo doon at saka pangmerienda mo habang nag-ano ka doon, nag-i-inquire ka sa school nyo na pinasukan.
Thank you po.
Mm. At saka ano, paano natin kaya ano, yung inyong mga baptismal. Ano kaya,
I-text ko na lang po ulit.
hindi yung ano na yan, yung simbahan na yan, na, ano kaya yon? May nakarehistro kaya yon? Pag hindi nakarehistro yon, walang ano yon, walang baptismal na ibibigay sa inyo or ano, magbigay man yon piki na baptismal. Ano kaya, nakarehistro kaya?
Tatanong ko po. Hindi ko po alam, tatanong ko pa po.
Or ano? Kasi ang una mong itanong kung nakarehistro yung ano nyo, itong pinabinyagan sa inyong relihiyon.
Apo.
Tanungin mo sila. Kasi baka mag-ano tayo, magpagod lang tayo, etc. sa pagkuha niyan. Hindi nakarehistro sa pamahalaan yung isang relihiyon, ay wala din, ano, wala silang ano nun, authorized na magbigay ng ano, ng baptismal.
Baptism. Pag wala po, pag hindi nakarehistro, ano po gagawin?
Pag hindi nakarehistro kayo doon at iyan peking simbahan na walang rehistro, hindi sila nakarehistro sa pamahalaan, ano, ang gagawin natin naman, pupunta tayo sa Katoliko.
Opo.
Doon kayo magpapabinyag sa Katoliko para makakuha lang kayo ng ano, ng birth certificate. Kasi kailangan yun, requirement eh, yung baptismal eh.
Opo.
Saka yung mga form na yan na iba, tulad ng national at saka yung 1 form 37.
4 months 37.
Yan ang ano doon. Yan ang gagawin natin na naman pag yan ay ano. Pero tanungin mo muna
Opo.
kung talagang rehistrado sila at pwede makuha ang inyong ano. Tanungin mo kaagad-agad mga ilang araw. Tanungin mo para makapagpasya ulit tayo kung anong mga hakbang pa na ating gagawin. Ano?
Sige po.
Diba? Ayan. Sige, sige be, kailangan ha, ano mo, makuha mo 'yon para unti-unti nating makumpleto yung ano, yung requirement.
Opo.
Sige, sige be. Lakarin mo na 'yon at kasabay sa paglakad ko nito kasi ako rin aabante na rin papunta doon.
Opo.
Na.
Oh, okay na ito, Ate Merly. Tarmado na. Tarmado na, nagtarma na. Katunayan na inutusan mo ako. Kasi di ko man kaano-ano itong bata, di ba? Inutusan mo ako na kunin. Okay, okay na. Nag-school ka ba? Nag-ano ka? Nag-aral ka? Anong grade? Mag-sign ka sa kamay kung anong grade ang natapos mo. Ah, grade 6. Oo. Kaya pala marunong ka magsulat ng ano, ng magsulat ba? Tulad niyang ginawa mo ngayon. Yan naman sa susunod kung kuan, tulad may mga mahigpit akong itatanong sa'yo, no? Pwede mo man isulat siguro. Mabilis ka ba magsulat? Mabilis ka magsulat? Ah, hindi. Kasi yung kamay mo, ano, no, medyo na-paralyze. Di ba, basta iyan, yung katanungan ko, pag iyan hindi tama, ano ka, yung hindi na itatama, iiling, ano, iiling ka. Pag tama naman, tatango ka. Para naiintindihan ng ating mga viewer, ano, Ate Merly. Para natutuwa sila na nakakasagot ka sa pamamagitan ng ganun, ganun lang. Kasi wala mang boses yung ano mo, yung sign ng bibig mo eh. Sige, Ate Merly, ano? At para malakad ko na itong mga ano, mga isa lang pala ang lalakarin ko. Si Angel lang. Para malakad ko na. Sige. Thank you. Yan mga kabindors, narito tayo sa paaralang ito kung saan nag-aral si Angelo. Hahanapin natin ang office ng principal, mga kabindors.
Nag-grade 2 po ba ito dito? Nag-grade 2 po ba ito dito?
Apo.
Grade 1 lang po kasi ito eh. Nag-grade 2 pa po ba siya?
Hindi ko lang alam kung nag-grade 2 dito yun or ano. Kasi pinapahanap ngayon kasi kukuha nga ng birth certificate, di makakuha eh.
Ano section yan?
Lalandan. Saan niyo po yung gagamitin?
Kukuha siya ng birth certificate, di makakuha. Requirement yung ano eh.
Marirelease ngayon.
Di bale kung hindi kung mahanap, okay lang kung kailan i-release para makakuha siya ng birth certificate. Mm. Kasi kailangan requirement din sa birth certificate eh.
Nasaan po yan ngayon?
Nandito na sa labas yan sa Mountain Heights.
Nag-aaral po ba siya?
Hindi. Hindi nag-aaral.
Masa, masa, sayang ang vision. Nakakahiya.
Ano palagay mo?
Nakakahiya ka.
Ah, Marilyn. Ano palagay mo? 2018, 2019, ma'am.
Ay, yes ka pa naman, be.
Hinanap lang Jordana yun. Ano, nasaan ka nakarating? Anong taon ka nakarating?
Lagro. Lagro daw. Kaya lang, sa Friday, Monday na po makukuha. Monday na po makukuha kasi wala po yung principal.
Opo.
Ano po?
Babalikan ko na lang po.
Sa Monday na lang po. Mga ganito ring oras din po, mga 11:30. Ah,
Thank you po.
Wala pong upuan.
Ah, sige lang. Sige lang.
Hanapin lang muna.
Oo, kasi kailangan talaga niya.
Oo nga po, nung nakaraan pa yan.
Siyempre.
Ilang taon nag-aral mo, hindi ko makita pa. Eh sila yung pinaka ano rito naka-assign kaya baka mahanap na nila.
Mm.
Hindi lang pa.
Mas,
Depende kung sabi ko tayo ko naman.
Ang bigat naman nito, parang may milyones ata.
2019, 2020.
Balikan nyo na lang po sa
No, sir, nahanap na, sir?
Hmm.
Ay, okay, sige, babalikan ko na lang.
Lunes na lang po. Lunes.
Okay, okay, sige.
Kasi pipirma po ni principal, wala pa siya ngayon.
Thank you, thank Okay, thank you.
Sige.
Kasi kailangan niya talaga yun.
Ingat po, PSA ka.
Okay.
Ina-adjust talaga. Bilhin mo na lang kaya.
Hindi, yung kanya
Kahoy?
Uno, uno, dos, tres.
Magkano naman? Sabi mo si Ma'am Leia.